Uy, parang nahihirapan siya, boss.
Tulungan natin.
Tulungan natin, boss.
Sige, sige. Hindi, kaya niya, kaya niya. Oh, kaya niya.
Ay,
<laughs> Yung gumagano ko. Oh. Bilis ha. Okay. Ito, ito po, lalagay dito. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, action. Tol, tangina, kailangan natin tulungan to.
Oh. Bakit naman niya?
Kailangan natin mabalik sa dagat to.
Ay, kawawa naman niya.
Kawawa naman, oh.
Ay, oh, boss.
Tira mo, tira mo.
Nangyari dyan, boss.
Gago, si... Ito yung... Wow!
Oh, ang galing no.
SeaaLi0n! SeaaLi0n!
Uy, parang nahihirapan siya, boss.
Tulungan natin.
Tulungan natin, boss.
Sige, sige. Hindi, kaya niya, kaya niya. Oh, kaya niya.
Ay, kaya niya.
Tapos sabihin mo, ark, ark.
Ala, ala, boss.
Ala, gagi. Kaya ba, kaya?
Ala. Boss, parang nahihirapan na siya, boss eh.
Ha?
Parang nahihirapan na, boss eh.
Kaya nahirapan?
Oo. Ay, boss, wala, malapit na, boss, oh.
Malapit na, kaya mo yan.
Sige.
Kaya yan, kaya.
Yan. Yan, kaya yan, kaya yan.
Sige, kaya pa.
Yan.
Sige, kaya pa. Kaya, kaya. Kaya.
Uy.
Uy, bakit? Ay, teka lang. Ano ba to? Ay, boss, boss. Ay, kala ko, SeaaLi0n. Tao ka po ba? Tao ka?
Nagpa-practice ako rito.
Ah, nagpa-practice ka? Ano practice mo?
Paano maging SeaaLi0n? Ano po ay pinagagawa niya rito?
Ah, ganun ba? Akala ko kasi gusto mo bumalik sa dagat eh.
May project to sa school project.
Ah, practice sa school? Pasensya. Kala namin ano eh,
SeaaLi0n tao.
ha?
Tao ako.
Eh di, ano ba pwede?
Pero ngayon lang ako nakakita ano, ng SeaaLi0n, boss, ng sexy, boss.
Hindi ako SeaaLi0n, hoy! Hindi ako SeaaLi0n.
Ay,
Pinapractice ko kung paano maging SeaaLi0n. Project sa school.
ah, pinapractice pala.
Pinapractice pa lang pala, boss.
Project pala, project.
Project sa school.
O, di sige, iwanan ka na namin.
Lakas na. Alangan, ano?
Ah, sige.
Babantay niyo pa ba ako?
Di, boss, parang mali yung pagpa-practice niya, boss eh. Parang kulang yung ano niya, boss.
Hindi, hindi.
Yung...
Wag na natin guluhin. Tara, tara. Sorry, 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 boss. Sorry.
Sira ulo itong mga to.
Yan na po.
Nag-ano ko rito eh. Mamaya, hindi ko ma-perfect eh.
Sorry, boss, sorry, boss. Boss, SeaaLi0n ka?
Hindi nga, project nga lang to.
Ha?
Project lang.
Ah, project?
Sa school para makapasa.
Ah, ganun?
Pero tao ka talaga, boss. Tao ka talaga.
Alangan, tarantado ka ba?
O, sige, sige, sige. Tutulungan namin.
Totoo lang pinapractice ko nga eh.
Ah, okay. Sige, boss, ingat.
Sira ulo kayo ah.
Boss, baka kailangan mo ng tulong, boss, para mas madali.
Ito, basagin ko mukha mo.
Pasensya na, boss.
Hindi ka nakikita ng Tagalog ah. Sira ulo eh. Pinapractice nga SeaaLi0n eh.
Di, pero, boss, concern kasi kami, boss.
Boss, may binibenta ko G-Shock. Gusto mo?
G-Shock ko yun eh. Doon na nakalagay. Ba't kinalaw mo?
Ha?
Doon niya nakalagay eh.
G-Shock, 2.5 na, 2.5.
Akin yung papasayan. Akin to eh.
Ah, sa'yo ba yan?
Sira, doon na kayo.
Ay, binibenta ko nga. Buti nga, binenta ko pa sa'yo eh.
Ay, nako. Ay, malis kayo rito.
Okay, God. Okay na yun.